Alright mga Katagalog, ayos din yan mga idol. Magandang bakbakan nito ay talagang inam na ito.
Yeah mga idol, magandang sunod na laban nito. Parehas walang talo. Joel Chavez at Rock and Gold. Good luck both teams.
Iyan mga idol, ang mga Ogalats Tagalog. Kung saan nga pala nakabot ang video kong ito, i-comment nyo kung tagasan kayo. Ayos din nga naman. Ayos din. Iyan na mga Ogalats ulit. Kasama natin, katabi natin dito. Thank you very much. Iyan na, kala may magka-class picture ka, babata ng referee ah. Ayos din nga naman. Yan mga idol ah, ah. Ay inam ang player din eh. Yung mga player na Joel Chavez ay mga kuwan eh. May M P B L, may ex-M P B L. Ay talagang super team, napakatibay ng player ni Boss Joel Chavez. Ah, ay ari naman si Ujan ang napakasipag. Ang dating player ng Mavs mga idol. Ang kalaban niya dito ay si Michael Mabulac, ang all-star. Iya na, ihahagis na niyaw. Yun na sinasabi. Aw, bola ito ng Joel Chavez. Ay, nilingkis naman ang maiging bola. Yun na si Alarcon na pa. Ay, nagpakitang gilas naman agad eh. Ang maladi ang Hello Russell ah. Ah, simple, napaka-basic. Iyan na, ay aray, numero dose, eh, pasahin na agad. Sa important ng uh, matimusan na kung ano bagang mangyayari. Aw, yan. Yan ang sinasabi, aw. Para si Tim Duncan. Ay, kahusay din. Ah, ah, nagmagang paramdam ito mga idol. Iyan na, aw. Medyo nagtrap agad dito. Yan, lumipad na. Akala mo'y kuha, akala mo'y ibon. Yun na, hinagis na. Akala mo'y namamalibang ng mangga eh. Yun na, aw, mabula ka ba? Napakagandang depensa mga idol. Yun na, biglang kumulay ang flooring. Iyan na, mga bang rin mahusay mga idol. Iyan na, jellyfish. Napakagandang blockdown mula kay Ujan. Yan na, kinaldagan na ay. Napasubrang lakas ng katawan. Masama din nga pala pag malakas ang katawan at talagang pag nambangga, yun na, sinasabi. Napakagandang play. Kalupit din ni Sigarang area. Anong ka pinagkakain mo? Yan na, dumagos na naman. Parang kanina. Inulit lang eh. Yan mga idol, mga Katagalog, i-share nyo naman ng dumaming Tagalog sa mundo. Yan na, numero ninety-nine. No, taas din na numero na riya. Ay wala na sa kalendaryo eh. Kumbaga sa waiting eh. Mahirap tamaan yan na. Kala mo'y J B L speaker ang nasa likod. Ay talaga, ang inang mag-chair. Sa J C, yan na sinasabi. Yun na, ay, kita nyo ba kung dumukot aray. Ang pagkakalakas, yun na sinasabi. O, umikot, spin the bottle. O, tumirang Tagalog. Aba, ay quality, spin the bottle. O, are, ah, ah, parang medyo kapapayat ng player. Pero napakahuhusay eh. Napakagigilas. Ah, ah. Ay, yan na, oh. Medyo pumisto na naman. Aba, hindi makahulog. Ah, wari ko na itutukan na hindi pa rin eh. Iyan na, napatime out naman na. Ika nga eh. Ano gamba barikin mamaya? Red Horse naman. Aw, ari naman kabila, anong pupulutanin natin? Sana eh, masarap-sarap.
Iyan na, oh, ninety-nine. Numero, oh, pinasa doon kay Udyan. Pumukol ng tres. Oy, Tagalog. Oh, sino nakakuha? Oh, nakuha ni Uno. Pinasa doon sa tagiliran. Nakuha ulit ni zero zero. Yun ang mga pasa. Ah, zero to ninety-nine. Anong kakaiba din ang numero ng dalawang are? Iyan na. Aba, kala mo si James Garden. Anong husay din sumay step ah? Iyon na, si Sigara yaw. Ah, ay, kita nyo yun, napakuha na eh. Napahalik sa kamay yan, pagkakahusay din. Yun ang may shooting, abay. Kakulay din ng sapatos na rin. Ah, kulay pink eh. Iya, ari maganda sapatos. Sabrina to. Iya na, medyo nakukuyumos. Ya, wari ko yan. Numero. Aba, ay kala mo hinahagisan ng patuka ang kanila ang mga alagang manok eh. Basta na lang initya eh. Iyam, oh, Mabulak, uy, the mall now. Oh, medyo papayat-payat na nagbabantay. Abay, okay din naman bumantay eh. Yaw, nakuha laang. Oh, sino kayo? Eh, akala ko si Mabulak yaw. Ay, Mabulak nga. Iyan na, ika nga, makinig kayo sa akin at ituturo ko kung paano makaisip yaw ng mga pasa, mga tirang pa Tagalog. Iyon na, Tagalog shot. Nakuha, naglilintisan. Oh, para rin si Mabulak, ako litong-lito sa inyong dalawa eh. Iyan na, oh, yun ang magandang entry pass. Tagalog lang ang tira. Yun, aba, anong daming full possession na rin? Oh, pagkakati, oh, saltik naman eh. Kala mo'y tumama sa waiting. Iyan na, Sigara, hiyawan ng mga tao eh. Pinasayaw baga naman. Highlights na naman ay down, may pan-TikTok ka na. Iyan na, Tanggol, pinasa kay Rigor. Tulena, aw nakuha ni Tanggol ulit. Aw mabubuho pa, matatapon pa. Aw pinasa kay Rigor, aba! Ay, quality! Ay, talagang highlights na ako. Kasasaya, kala mo'y nakatama sa waiting eh. Iyan na, aw, anong hirap ng tirang yaw kung naihulog mo yaw. Ay, talagang load eh. Iyan, ang first quarter mga idol. twenty eighteen, lamang ang Rock and Gold. Abay, inam. Matitibay ang mga aray. Ah, ah. Yan na, numero ninety-nine. Abay, nilamaw si Mabulak. Ika nga eh. Eh, sumabay ka pa, huwag ka lang malikaw. Ay, kita nyo ka, tilab sikat, tilab sikat. Mananakit ang katawan mo yan. Yan na, Hernandez. Ano, mahusay na point guard. Nakuha. Aw, pinapasahe ng hindi mabububaw. Iyan na, ay, ari, masyuting. Ay, aba, hindi makahulog ay. Nagkukuyo mo sana siya. Wag at baka mabalian at saya. Ay, walang panggalulo. Pag yan ay nabalik, hindi magagalulo yan. Yan na, Sigara, mga idol, aba. Nagpaputok naman agad sa bubong. Wag at baka mabutas. Iyon na naman, mga idol. Back to back. Ay, kita nyo gayaw. Parang replay lang ang nangyari eh. Kakahusay din naman. Iyan na, oh ya, madudulas pa. Yerna, Hernandez, pinasa patalikod. Iyon, aba, ay naihulog mo pa rin yawn. Anong hirap din na nilantak mong yawn? Kaya rin naman, ang bawi naman din sa kabila. Numero twenty-one. Aba, Aw, twenty-one baga nga. Aw, yan, sabay titira. Akala mo si Paul George. Abay, nung hirap na nilantak mong yaw. Magterno pa na sapatos. Oh, ninety-nine na ba? Ang pagkakalayaw, Tagalog shot. Aw, ari yung tinapik eh, tapos siya din na nakakuha. Kahusay din na rin. Iba na masipag mga idol, yan na. Aw, sige. Aba, anong hirap ng dinali mong yaw yaw? Taas din na numero na, sixty-nine, ay kakaiba. Abay, dumagisdis naman agad ay biruin nyo, coast to coast guard. Ang tawag daw mga idol. Yan na, siya na naman, ika nga'y hindi ka pwede makadalwat, bubutatayin kita. Yan na, sigara, iyaw na. Medyo masakit yaw mga idol ah, basta niyugyug ang ring. Pagkakataas din naman tumalon ah. Yan mga idol, medyo masama ang lagay, kala mo ikaw na eh. Kumbagay nakatama yung numero ay walang taya, ay malumbay. Iyan na mga idol ay, Android na rin. Kita nyo kay tihaya na eh. Nakabangon pa rin, nakapaglaro pa yung pagkakahusay din naman, pagkakalakas ng katawan yaw, nadali yaw. Magmanggas pa ga ng t-shirt. Iyan na, nagparaining na, napakahirap ng tira yaw. Iyan na, iyan ang mahusay. Ika nga'y mai-stepping yun na, nilamon. Ika nga'y lumipad na, Cebu Pacific. Iyan na, sigara naman, pumukaw, laba. Oh, grabe yung box spin na yung mga idol. Oh, nakuha ni Kulay Pink ang sapatos. Nakuha din eh. Pag sinala mo pa yan, ay talagang tutukan ay sureball pa. Oh, nakuha ni Derrick Rose. Pinasa kay Chris Bosh. Eh, nilay up ay quality. Highlights na. Iyaw na, akala mo jumping rope. Abay, kahirap din nilantak mo yan para si Richie Rivero. Yun na, ang magandang moves. Ah, ah, pagkakasayang lahat. Iyaw, nakadali na naman si Alarcon. Ika nga'y puro sa pakaliwala, pakaliwaan daan. Iyan na mga idol, oh, numero siyete. Aba, iniwan. Ah, wari ko'y bagsak. Tumbay. fifty-two fifty-one mga idol, lamang na Joel Chavez. Ay, kita nyo gaya, pagkakaraming nanonood ay talagang quality. Ayos din nga naman. Iya, mga idol, oh. Eh, sa kan, yun, sa, sa kanan naman nakalanta kay kaya din naman pala sa kanan eh. Yun na, sinasabi. Alam mo si Dwight Howard ang isang are. Iya na, oh. Oh, medyo malas ang tira ni Valencia daw. No, are, dumagis days. Aba, coast to coast, guard ang tawag down. Nilamo na ni Idol. Iyan na, hindi na nakita. Tirang pabor rin. Kampana! Oh, may highlights na itaw. May pan-TikTok na si Valencia. Yan na, si Sigara, pumukol, na, oh, nagkatapi ka. Oh, siya, kita nyo kay hindi mapatras eh. Ang tibay din ang katawan. Wag at malaki nga naman at malaki eh. Mahaba na yung malaki pa.
Yan ay nagkakatinginan, nagkakayaw-yawan na ata, ika nga ay siya. Iyan na, udyan, maganda yung tripas. Ah, talbog na naman, wag. Kala mo kay, kala mo iki bumangga sa mga truck ni Boss Joel Chavez. Ika nga parang ang ganyan ng mga player ni Boss Joel. Ay, katitigas, kalalakas ng katawan. Ay, binangga ay hindi man lang napatras eh. Iyan na, aray mahusay, pagkakasureball din naman. Quality. Iyan na, Ste oh, Valencia, pumukol! Aba! Ay talagang matuwid. Grabing kumpiyansa nito mga idol. Yun na. Aba, kita nyo gayon. Kala mo yung naka-A B S. Bigla-bigla na lang natigil eh. Oh, oh, Tagalog ang tira. Basta na hinagis. Yawn, naka-pass break ngayon. Naka, aba! Aba, aba, aba! Kala mo si James Hardinero. Ang tawag down. Ah, ay, talagang quality nilang takmong yawn. Gardenia ang tawag yawn. Yawn, nagbanggaan-banggaan na siya. Mananakit ang body niya yan. Aba, kukulangi isang box na sa lunpas niya. Now, pinasa kay Tanggol. Aba, ay hahagis. Kala mo'y mamalibang ng kuwan, ng mangga. Aba, pagkakasipag din. Ah, aba, ay karaming ball possession din eh. Yung pumukol ng tres, yun. Nakadali ka din sa awa nga naman. Ah, ah, yan mga idol. Oh, pasahay sa ilalim. Oh, magandang pasa yon. Ikaw kay Tagalog shot bordering eh. Ka-sure ball din naman. Yun ang mga basic. Oh, yan, tamoyag. Aba, kala mo yung nagpakuha. Kala mo yung naghagis ng kuwan eh. Ah, ah. Eh, Tagalog shot ang tawag. Yun ang Tagalog. Basta na lang hinagis. To sigara. Oh, aba. Eh, kit kalaki ng iyon nilusutan daw. Nilusot eh. Ika nga'y kahit maliit eh, nakakapuwing. Yan na, numero sixty-nine, pumukol. Aba! Ay talagang quality, dinali mong yawn. Oh, yan mga idol, lubusin mo ang oras at nang wala ng position. Yun na, nakatira pa mga idol. Yan na, sinasabi. Oh, dumagis-des. Oh, lilay up, buzzer beater. Ay quality. Iyaw naman eh. Anong score? Oh, seventy-three sixty-nine, eh ba, seventy-one seventy-three. Dalawa na lang ang kalamangan. Oh, fourth quarter na ito mga idol. Yan na, oh. Umikaw, kumaldag, tumira, Tagalog shot. Yo, nakadali, buti awa. Iya mga idol, oh, run ulit ng Rock and Gold, mabububo pa ay siya. Walang tawag, parang traveling ata yawn. Eh, journey na. Yawn, aba. Ay nagtutumbahan ng mga player. Oh, takbuhin na at na habang wala pang bantay, habang wala pang malaki, yun na. Yun, pinasa si Sureball, kahusay din sa bordering, kasimple ah. Ah, kahit may edad na talaga napakahusay yan. Si Coach Yeng Yao. Ah, ah, ng Rain or Shine. Ay, matibay ang coaching staff ng kabilang are. Ay, are naman. Nag, nagpaulan naman agad eh. Pumukula. Yan, medyo na, na-injury nga pala dito si Idol. Ay, ika nga eh. Sana all may taga-paypay. Supportive yarn.
Yan mga idol, ah, aba, ay nakadali si Udjan. Ah, Valencia, pumukaw, lika nga ay face to face. Oh, time out tumambaga naman ang kabila eh. Nga pala mga idol, kung kayo kukuha ng sasakyan, kontakin nyo ako ha. Ay, kita nyo gaya, karaming manonood, kadaming Tagalog. Yan, ay, nasasayaw-sayaw pa yung isang yun eh. Yan na, mga ogalats. Ah, gabi na'y nanonood pa. Yan ang may mga suporta sa kanilang school. Bali, C L B nga pala, college pala yung mga idol. Ngayon ko lang nalaman. Yan na, Perez pumukol. Pamatay sunog. Nakadali, highlights na naman. TikTok na naman. Yan na, muling nagbabalik. Si Idol Sigara. Yan, si Coach. Ah, ah, ay, kita nyo ga coaching staff. Yeng Yao, tapos si Zion Williamson ng assistant. Ay, talagang mat-, matibay. Yan, so, ah, sixty-nine. Oh, aba, alam mo si Kobe Bryant. Ay, ma-, mala Nikola Jokic eh. Hiyaw naman eh. Ay, nadali naman agad ng kabila ng fast break. Bawi naman agad. Ah, ah, thirty-eight seconds na lang mga idol. Oh, ito. Medyo patapos na ito. At medyo lamang dito ang Joel Chavez mga idol na parang dalawa maata mga idol. Hindi ko sure. Oh, ito. Nakalantak. Pasahe. Oh, yo. Basta na hinagis. To numero sixty-nine. ten seconds to shoot mga idol. Oh, yun na. Mabububo na. Natapo na nga. Iyan na sinasabi. Nakuha. Oh, pumukol ng tres. Aba, ay Tagalog shot. Nabitin lang. Aba, nakuha ba? Aba, anong tibay din? Nakuha pa rin yun. Napunta sa ilalim. Yan, six seconds na lang mga idol. Oh, ito, ninety eighty-eight, six, six point four. Yan, naglalabas ang Joel Chavez ngayon mga idol. Tingnan natin kung anong bagang mangyayari. Oh, yung basta na hinagis. Oh, hindi naka, hindi mapaul. Wala maabutan, nagpasahan. Iyon, doon na. Nanalo ang Joel Chavez. Congratulations sa inyo. Talaga napakagandang laban. Yun talagang laro. Talagang ninety eighty-eight. Congratulations both teams. Iyan na, ay celebration times two ata ulit. Talagang sana all. Iyan, ay, kita nyo gayang fans ng kuwan. Joel Chavez, pagkakadami din. Talagang quality. Ah, bali, pito na ata ang panalo nila mga idol. Yan, mga Tagalog. Yan ang mga ogal at sadya. Ay, ari naman, ay, kaya yaw-yaw din. Nangukukulit yan, mga Tagalog nga naman daw eh. Yan ang mga Tagalog din, ang mga nasa likod natin. Ipag-share nyo yan ha. Pag nakita nyo ito, i-share nyo. May, lal- may susulpot pa din ng isang Tagalog eh sa pahuli. Tanyo, abangan nyo. Iyan, ang super Tagalog, si James Garden. Iyan, shoutout sa inyo. Ayos din nga naman. Ayos din!
So mga idol, uuwi na tayo. Kakain muna, talagang gutom na. Bye-bye!